So, pag-aralan na natin agad yung kasunod, no? 1 Corinto 15, 12 hanggang 34. Ang muling pagkabuhay ng mga patay. Ano ba yung sinulat ko dito ang talata? Versikulo pala. Hindi lamang iyan lilitaw pa sa lahat ng mga namatay na sumasampalataya kay Kristo ay napapahamak. Kung 19, yung 19, kung ang pag-asa natin kay Kristo ay para lamang sa mga buhay na ito, tayo na ang pinaka kawawa sa lahat ng tao. So dito, pinakikita na pinatutunayan ng muling pagkabuhay kasi at sinasabi ni Apostol Pablo na kung ang pag-asa natin kay Kristo ay para lamang sa buhay na ito, ibig sabihin sa buhay na to, tayo na ang pinakakawawa sa lahat. Kasi dito, kaya tayo naniniwala kay Kristo ay para sa muling pagkabuhay at ang buhay na walang hanggan. Basahin na po natin yung isang aklat na 1 Corinto 15, 12 hanggang haba to, 33. Ayon, isa pa lang mali na. Ngayon, kung ipinangangaral namin si Kristo'y muling nabuhay, bakit sinasabi ng ilan sa inyo na hindi ba bubuhayin muli ang mga patay? Kung totoo iyan, lilitaw na hindi muling binuhay si Kristo. At kung si Kristo'y muling binuhay, walang kabuluhan ang aming pagpapagal. Kung si Kristo'y hindi muling binuhay, walang kabuluhan ang aming pagpapagal at walang katuturan ang inyong pananampalataya. Kung ganon, lilitaw na kami mga sinungaling na saksi ng Diyos dahil sa pinatotohanan namin na muling binuhay ng Diyos si Kristo, ngunit hindi naman pala kung talagang walang muling pagkabuhay.
Ng mga patay. Kung hindi muling binuhay ang mga patay, hindi rin muling binuhay si Kristo. At kung hindi muling binuhay si Kristo, kayo'y nananatili pa sa inyong mga kasalanan at walang katuturan ang inyong pananampalataya. Hindi lamang iyan, lilitaw pa na ang lahat ng mga namatay na sumasampalataya kay Kristo ay napahamak. Kung ang pag-asa namin, ito yung sinulat ko, kung ang pag-asa natin kay Kristo ay para lamang sa buhay na ito, tayo na ang pinakakawawa sa lahat ng tao. <clears throat> Excuse me. Ngunit, sa katunayan, si Kristo'y muling binuhay at ito'y katibayan na muli ngang bubuhayin ng mga patay. Kung paano dumating ang kamatayan sa pamamagitan ng isang tao, gayon din naman dumating ang muling pagkabuhay sa pamamagitan din ng isang tao. Kung paano daw namatay ang isang tao, ganun din naman siya muling bubuhayin. Kung paano dumating ang isang kamatayan sa isang tao, gayon din naman dumating ang muling pagkabuhay sa isang tao. Sapagkat kung paanong namatay ang lahat dahil sa kanilang kaugnayan kay Adan, gayon din naman mabubuhay ang lahat dahil sa kanilang kaugnayan kay Kristo. Ngunit, so pinapakita rito, ano ba yung naging kaugnayan natin kay Adan bilang tao? Si Adan ay nagkasala bilang tao. Tapos si Kristo naman, nagkaroon tayo ng kaugnayan sa kanya para linisin, di ba? Ngunit ang bawat isa'y may kanya-kanyang takdang panahon. Si Kristo ang pinakauna sa lahat. Pagkatapos kay Kristo sa panahon ng pagparito niya ay at darating ang wakas. Kapag ibinigay na ni Kristo ang kaharian ng Diyos Ama pagkatapos niyang malupig lahat ng paghahari, pamahalaan at kapangyarihan, sapagkat si Kristo ay dapat maghari hanggang sa malupig niya ng lubusan mapasuko ang kanyang kaaway, mga kaaway.
Ang kahuli-hulihang kaaway na kanyang lulupigin ay ang kamatayan. Ganito ang sinasabi ng kasulatan: ang lahat ng bagay ay lubusang ipinailalim ng Diyos sa kanyang kapangyarihan. Ngunit sa salitang lahat ng bagay, maliwanag na hindi kasama rito ang Diyos na siyang naglagay sa lahat ng bagay sa ilalim ng kapangyarihan ni Kristo. At kapag ang lahat ay nasa ilalim na ng kapangyarihan ng Anak, ipailalim naman siya sa kapangyarihan ng Diyos na naglagay sa lahat ng bagay sa ilalim ng kapangyarihan niya. Sa gayon, ang Diyos ang mangingibabaw sa lahat. Kung hindi gayon, ano ang halaga ng pagbabautismo ng mga tao para sa mga patay? Kung talagang hindi bubuhayin muli ang mga patay, bakit pa nagpapabautismo ang lahat ng ang mga tao alang-alang sa kanila? At bakit pa kami nalalagay sa panganib sa lahat ng oras? Walang araw na di ako nabibingit sa kamatayan. Mga kapatid, sinasabi ko ito sapagkat ikinararangal ko alang-alang kay Hesus Kristo, kay Kristo Jesus na ating Panginoon, kung ang pakikipaglaban ko sa mababangis na kaaway ng Efeso ay para sa tao lamang, ano ang mapapala ko kung hindi rin lamang bubuhayin muli ang mga patay? Mabuti pa'y sundin na lamang natin ang kasabihang kumain tayo at uminom sapagkat bukas tayo'y mamamatay na. Ay mamamatay. Huwag kayong paloloko. Ang masasamang kasama ay nakasisira ng mabuting pagkatao. Magpakatalino kayo at talikuran ang pagkakasala. Ang iba sa inyo'y hindi kilala ang Diyos. Sinasabi ko ito upang mapahiya kayo.